Hello everyone! Welcome back to another video. Kahit anuman ang sitwasyon mo ngayon, tanggapin mo lang yan. Mag-focus ka lang kung paano ka babangon. Ito ang masakit na katotohanan. Halos lahat ng tao ay naniniwala na malas ang kanilang buhay. Oo, tinanggap nila ang nangyari, pero wala silang ginawa para makabawi. Karamihan kasi, ibinabase nila ang kanilang self-worth sa kanilang nakaraan, sa kanilang napagtagumpayan, sa kung paano sila tinitingala ng ibang tao. Pero sa totoo lang, yung mga nakamit natin, ang pagtrato ng ibang tao sa atin, balewala lang yan sa huli. Kasi ito ah, paano kung walang humahanga sa'yo? Paano kung wala ka pang napapatunayan? Ibig bang sabihin ay mababa lang din ang tingin mo sa iyong sarili? We are who we choose to become. Ang pagbabago ng ating buhay ay nakasalalay sa ating pagdidesisyon. Ang nangyari sa'yo ngayon ay hindi mo yan pinili. Hindi mo yan hiniling. Di ba? Natural lang itong dumating sa buhay mo. But how you choose to feel about what happens is always your choice. Uulitin ko upang mas maging malinaw. Hindi mo pinili ang mga pangyayari. Wala kang kontrol sa mga yon. Pero ikaw ang pumili kung paano mo tinugunan ang bawat pangyayari. Kung ano ang reaksyon mo sa sitwasyon, yan ang tumutukoy ng kalidad ng iyong buhay. Kaya't bitawan mo na ang nangyari sa nakaraan. Kailangan mong magpasya na ngayong araw na to ay handa mo nang harapin ang pagbabago. Simulan mo sa araw na to. Malamang maitatanong mo, bakit palaging masama ang nangyayari sa akin? Bakit ang daming taong toxic sa buhay ko? Gusto mo bang malaman ang sagot? Halos lahat ng kinikilos mo ay kontrolado ng iyong subconscious mind. Pati na mga iniisip mo. Ang problema lang sa mga tao, hindi nila naiintindihan ang katotohanan to. Kung naiintindihan man nila, hindi nila matanggap. Kung hindi mo maintindihan ang role ng iyong subconscious mind, para kang naka-autopilot. Halos lahat ng negatibong pangyayari ay paulit-ulit na lang. Lahat ng reaksyon at iyong response ay paulit-ulit. Pati problema ay nauulit. Walang katapusan. Ito ang dahilan kung bakit hindi pa rin nagbago ang takbo ng iyong buhay. Paulit-ulit mong ginawa ang mga bagay kahit alam mo namang walang resulta. Tapos naghahangad ka pa ng magandang resulta. Paano magkakaresulta ng maganda kung inulit mo lang ang mga bagay na walang dulot na maganda? Baguhin mo ang iyong Bawat hindi maiiwasang hamon na dumating sa iyong buhay. Ang bawat problema ay nakadepende kung paano natin ito tinitingnan at tinatrato. Kasi kahit parehong problema ang dumating sa bawat isa, pero bakit may ibang tao na masaya pa rin? Kasi sa parehong problema, iba't iba ang ating reaksyon. Sa reaksyon tayo nagkakatalo. It all depends on how we look at things. Ano man ang nangyari sa iyong buhay, ay hindi yan gano'n na lang, kundi ang iyong interpretasyon nito. Uulitin ko para mas malinaw. Ano man ang nangyari sa iyo, ay hindi yan ang realidad mo, ngunit ang iyong interpretasyon ng iyong realidad. Sa isa sa iyong mga pinakamagandang araw, lumilitaw ang isang hamon at nakikitungo ka dito na may presensya, na may kumpiyansa, na may puno ng pagtitiwala. Pagkatapos, ang hamon ay nawala. Marahil ay nagiging isang pagpapala, isang bagong pag-unawa.
Kaya't huwag mong takasan ang mga hamon. Harapin mo. Banggain mo. Dahil pag natalo mo ang hamon na yon, blessing ang nasa likod nun. Paano naman kung isa sa mga bad days mo, may parehong hamong dumating, pero ang reaksyon mo ay puno ng galit? Ano ang mangyayari? Ang hamong yon ay magpapabagsak sa'yo. Lolobo ang problema at maaapektuhan ang iyong buhay. Teka lang, anong nangyari? Parehong hamon lang naman, di ba? Oo, parehong hamon. Pero kung hindi pareho ang iyong reaksyon sa hamong ito, negatibo din ang resulta nito. It depends how you look at your challenges. It depends how you react. Naranasan na natin to, di ba? Yung lumulobo ang problema dahil negatibo na lang ang reaksyon natin. Pero may mga hamon din na napagtag You must take ownership for your judging. Hinusgahan mo ang isang tao. Hinusgahan mo ang ginawa ng tao, ang mga bagay, ang mga sitwasyon. Hindi mo pa nga alam ang buong kwento, may kwento ka nang nabuo. Alam kong madalas mo itong ginagawa, pero minsan napagtanto mo na hindi pala tama ang iniisip mo. Naranasan na natin to, di ba? Kaya dapat ngayon pa lang, itigil mo na ang ganitong gawain. Tama na ang panghuhusga sa mga bagay na hindi mo naman alam ang katotohanan. Kung hindi mo alam, dapat tanggapin mo na wala ka talagang alam para manahimik ka lang. We really do choose how we sarili mong buhay. Pakinggan mo ang iyong puso. Magtiwala ka sa tibok nito. Be brave enough to live life on your terms. Itabi mo ang iyong pake sa mga taong nambabato ng iba't ibang opinyon at panghuhusga. Mag-focus ka lang sa mga bagay na nakakapagpalakas sa'yo.
Tanggapin mo ang tunay mong pagkatao at sitwasyon. This is the awakened life, the real you, living with freedom of all outside expectations and opinions. Kapag alam mo ang iyong sitwasyon, madali mo ring maunawaan ang sitwasyon ng ibang tao. Kapag nauunawaan natin na tayong lahat ay may madilim na pinagdadaanan, dito lang natin maunawaan ang pait ng karanasan ng ibang tao. Understanding that everyone is doing the best with the life circumstances they were presented. Kung alam naman nila ang tama, gagawa din sila ng tama. Kaya't alamin mo na tayong lahat ay may kamaliang nagawa. Magkakamali tayo sa iba't ibang paraan. For most of us, when we stuffed up, we knew better, so we did better. Ayaw nating makasakit sa iba o masaktan ang ating sarili. Tanggapin lang natin ang aral sa bawat sitwasyon at mag-move on na tayo. May mga tao na madali lang makamove on, pero hindi dahil nadalian lang sila ay hindi na sila nasasaktan. Huwag nating husgahan ang kanilang ginawa. It should give us some compassion for others, knowing that even we have made mistakes, no one is perfect. And perhaps with the same life circumstances, we would not do any better than the other. Siguro kung nararanasan lang natin ang naranasan nila, magkandara pa rin tayo sa kakahanap ng solusyon ng iba. Lahat naman tayo ay naghahangad na sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Pero ang totoo, kapangyarihan na lang ang nasa isip ng bawat isa. Ang walang katapusang paghanap ng kapangyarihan at kontrol ay dahil to sa kakulangan ng pag-ibig, isang kakulangan ng koneksyon at empatya para sa iba. Tanungin mo ang iyong sarili kung paano mo bibitawan ang iyong sariling pangangailangan para sa kapangyarihan at kontrol, kahit na maliit pa yan, at kung paano mo hawakan ang higit pang pag-ibig, habag, pag-unawa at pagbibigay sa lahat ng tao. Kung may anumang bagay na nais nating baguhin sa ating sarili, dapat munang suriin natin ito at dapat nating makita kung hindi ba ito isang bagay na maaaring mas makakapagpabago sa ating sarili. The creation of something new is not accomplished by intellect, but by the play instinct acting from inner necessity. The creative mind plays with the objects it loves. Minsan ang isipan natin ay hindi maaasahan. Hindi natin mababago ang lahat hanggat hindi natin matanggap ang tunay na nangyari sa atin. Ang buhay mo ngayon, ang resulta ng mga ginagawa mo noon. Nakatira na tayo sa mundong puno ng hanggang sabi na lang. Ang daming satsat, pero wala namang inaaksyonan. Remember this, you are what you do. Kaya't hindi mo na kailangang ipagsigawan sa mundo kung ano ang mga plano mo.
Maipapakita mo yon sa pamamagitan ng pagkilos mo at sa mga resulta nito. That's ultimately how we are all judged anyway, on how we show up every day. Huhusgahan ng mga tao ang pagkatao mo, ang ginagawa mo, kung ano ang pinagsasabi mo, at kung ano ang mga plano mo. Kaya't manahimik ka lang at ipakita mo ang resulta sa kanila. Leave the need for validation behind and being who we intend.